Entertainment News.
Bretman Rock, binanatan ang mga nepo babies na ginagamit ang pera ng taumbayan para sa lavish lifestyle. Detalye mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Hindi nakapagpigil si Phil-Am content creator Bretman Rock na banatan ang mga nepo babies na ginagamit ang pera ng taong bayan para sa kanilang lavish lifestyle. Sa video na ibinahagi niya sa kanyang Instagram stories, natalakay ni Bretman ang mainit na usapin patungkol sa nepo babies na anak ng mga nasasangkot sa mga alegasyon ng anomalya ng flood control projects. Saad ni Bretman, may mga nakikita siyang nepo baby sa social media na walang habas sa pangangalandakan ng kanilang marangyang pamumuhay, subalit hindi raw maganda ang kanilang fashion choices. Giit niya, magagalit siya kung siyang nagbibigay ng pera sa mga nepo babies para bumili ng mga pangit na kagamitan. Bagamat walang tinukoy na pangalang social media personality kung sino sa nepo babies ang binabanggit niya, pero ilan sa mga nauna nang napaulat ay si Claudine Co, na anak ni dating Congressman Christopher Co, co-founder ng High Tone Construction Development Corporation at pamangkin naman ni Elizaldy Co. Liban dito, isa pa sa mga binabanatan ng mga netizen ay si Jamie Cruz, na anak naman ni Noel Cruz, General Manager ng Santo Cristo Construction and Trading Incorporated at maraming iba pa. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.